Hi, uh, magandang uh, gabi muli uh, mga batang Maynila at mga minamahal kong uh, lolo't lola. Uh, pasensya na kayo sa Abala, no? Uh, Mag-aalas 7 na yata thirty 6:36 ng gabi ngayon dito sa City Hall. Eh, kaya po ako nag-talk to the people ngayon dahil uh, nais ko lamang uh, uh, magpasalamat muna, no, sa isang netizen natin no, na si Victor Acero. O ito, ito yung post ni Victor Acero. O, o eh, tinag ako ng mga komentary. So, eh, dahil ito, may insidente uh, kaninang umaga? Kahapon. ng umaga. Sikat na sikat ka na. Oh, eh may isang pong tulongis na tricycle driver o sidecar boy. Ewan ko kung ano tinira nito. Oh. Uh, ng tinira nito eh. Ito uh, po yung video. Ba baka lang napanood nyo na. Tingnan nyo po yung kalsada. Imbis na una, counter -flow na. Two way po yan eh. Yung Quezon, papuntang Herbosa hindi ho makadaan yung mga tao na iba rin naghahanap buhay na side car boy saka mga GP driver inawat ito pinagsabihan tingnan nyo po ginawa atras na tropa atras pinapatras hindi tayo mga tayo mga ano hindi tayo mga dyan Okay lang daw sa kanya, hindi sila makadaan. Pag-inan nyo kayo nga kapag lobot kayo, kaya mga biyahe ha. Low bat, bakit? Mukhang giyang-giyang ka. Giyang hmm. Tapos na ba yung tama? Bumaba na? Hindi naman. Ano tinitira mo? Bukod sa baygon. Ha? Asinggero. Ha? Asinggero. Ha? Nagiinom ka. Anong pangalan mo? Lick -lick po. Ha? Lick -lick. Sarkal? Let-let sarkal? Let-let. Let-let. Patang hina ng boses mo ngayon. Dito, lakas-lakas ng boses mo. Ha? Oo. Eh, gusto ko lang ipagpasalamat do sa ating uh, netizen. Na concern no? Concerned siya na may mga ganitong klasing driver. Ako, sa totoo, habang uh, dinidisiplina ko ang lungsod, ako naman, nilalagyan ko naman ng puso. Uh, inuunawa akong pilit ah uh, tricycle driver, sidecar boy, vendor. Pinipilit ko kayong unawain. Bagamat maraming nagrereklamo sa inyo, pinagkakasya-kasya ko ang pamahalaan. May mga bagay na non-negotiable o may mga bagay naman na okay, pwede pa natin pikitan ng matayang pero disiplinahin natin. The same thing to tatlong gulong. Uh, maraming nagrereklamo na haragan o oh, parang binabaliwala ng mga sidecar boy na katulad ko yung kalsada o isa na nga to let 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 ka ng nenang mo eh o eh ito po yung ano tolongges o eh gusto ko lang uyarap sa inyo na ito hindi ko kinukonsente baka lang nakalimutan ni Leklek -Lek na may bago ng gobyerno sa Maynila. eh bago pa kumalat-kalat yan kung saan saan, I just wanted to address yung concern ng ating mga kababayan at saka yung ating netizen na ipinagmamalasakit ang gobyerno ng Maynila. Ipinagmamalasakit yung ating mga kalsada at kaayusan. O, e, eh, yung mga katulad nito, ito yung mga dapat na dinidisiplina natin. Oh, paano yan? Inireklamo e, ka ng taong bayan? Nangihingi po ako ng pasensya. Ano? Nangihingi po ako ng pasensya sa mga nabahala kong driver, mm -hmm. sa mga taong hindi makadaan. Po. Yung pasensya sa bakery, masarap yun. Mm -hmm. huh? ba Nakakain ka na ba ng pasensya? <coughs> hindi pa. Uh, o, oh, yung e, sabihin mo sa publiko, uh, anong gusto mo? Hoyo? Oh. Mahal na yung mga kalugar o oh. kasama kong driver na ko ako ng pangmanisa na pasalanan. akong kasalanan. Pinangangako ko po hindi na po ako ma maulit yung ginawa ko. Ng mga abala? Ang abala sa mga nagahanap buhay o dumadang uh, sa <coughs> Eh ba't mo ba nagawa yun? Anong pumasok sa utak mo? Ay, yung nila magparaya eh. <coughs> Ikaw yung nakaka-counter clue eh counter flow ka eh paano ang paparaya counter flow dapat dito ka the two way yan eh the oh, two way yan eh oh yan oh the way eh oh, ikaw yung naka counter flow eh pero uh, si Romy bagay ba yun oo oh. eh, nakita ko kasi pipilay pilay eh <laughs> <laughs> Eh, ito, tanda mo to ah. Like, ako, sa totoo lang, pwede ko naman linisin lahat yan, hulihin lahat yan. Kayo, lahat dyan. Bawal yan. Hmm. Kaya lang, oh, iniisip ko rin yung pamilya nyo. Maguguto. Ikaw ba, may pamilya na? Oo. Oh. Ilan ang anak mo? Eh, paano kung nakulong ka? Yun ang lagi mong iisipin. Pag bumabiyahe ka, naghahanap buhay ka. Hindi mo ginagawa yung para sa iyo. Ginagawa mo yung para sa pamilya mo. Nakulong ka na ba? Hindi. Oo. Oh. Ilang taong ka sa Huyo? Puro isang taong po. Gusto mo maging pangapat? Ayaw mo na. Mahirap ang buhay sa Huyo, di ba? Oh, yun naman pala eh. Alam mo naman pala eh pinagbigyan ka na ng estado tatlong beses kailangan pa bang mahuli kita talaga bang susunod ka na sa kayusan ha? isipin mo lagi yung anak mo swerte ka nandito tsahin mo pinakikisuyo ka pinerwisyo mong uh, taong bayan. Oh, ito, nahuli po ito, nila Major Apostol. Kalat na pulis sa Maynila, hindi pa kayo natatakot. Huwag ka nang ulit ha? Sigurado ka? Sigurado po. O papitig na lang? Hmm? Hmm? Ayan. Ha? Siguradyin mo ha? Sigurado po. Ayan ha. Nay, halika. O iuwi mo na tong pamangkin mo. Pagsasabihan mo, ha? O, so, eh, lalo na yan. Ayun nga po, sir. Sabi ko nga po sa kanya. Paano po makulong ka? Paano oh, doon? Ayun din ang ano ko. May lola ayun. din po siyang ano, 80 years old na siya. Ilan taon? 80 po. O. Oh. Ang okay, eh, yung... dami pa lang nakatang sa balikat mo eh. Okay. Eh. eh, simpleng babae lang yan. Oh. oh. Bigay mo na yabang sa kanila. Hayaan mo sila na mayabang. Kung sa tingin mo niyayabang ang kanila, ang isipin mo, pag bumiyahe ka, may pasahero ka, may pamboundary ka. No, pag may boundary ka, may neto ka. O di may pansitsa na kayo. Huwag kaysa mga hold up ka sa artin, Nakita mo sa artin, araw-araw may inuuli ako. O, di ba? Huwag ang lilinya doon. Lima, singko, pulis doon. Makakalawit at makakalawit ka doon. Saka doon, may nasasagasaan ng truck. Isipin mo lagi yung ano, yung mga anak mo, inalaga niya pa yung lola niyang isa? Opo, oh, yun po ang kasakasama niya dun okay. sa itaas po. Siya po yung nag-abot ng pagkain sa taas. Kasi nasa baba niya po kami. Kung ano yung kaya din po, magkikag po. Ito, ito, ito. Naggagamot ba lola mo? May maintenance. Oh. Ano maintenance niya? Po yun. Yun. Ka kanya, hmm. Nakalimutin po yung lola ko. Nakalimutan ka ng po niya? Nakalimutin po yung lola ko Oo nga, nakakalimutan ka niya. Minsan, madalas po. Madalas. Ano na yon dala ng edad? Ilan na po Ilan taon na? 80 po. 80. Nagme, nagme medicine siya? Opo. Anong maintenance niya? Di ko po alam meron ko sa baga, meron ko sa ano. Hmm. Hmm. Sino yung nagbibigay ng pambili ng gamot? Yung mga nakukuha niya po sa ano sa Pension. Pension isa, po. Yung pinadadala ko. Opo. Uh -huh. ano? Ako po ano po. Kung ko ng gamot po lahat. Hmm. Pagkain, yan. Pagkain. Hmm. Tapos may tatlo ka pang anak. Yung asawa mo na saan? Iwalay na po. Kayo. Solo parent ka? Nasa'yo yung bata? Na? Dapat siya ipunta kanya pag nakamalata. Pero nasa iyo lagi. Mm hmm. Nag-aaral. Ano po? Sa Samado. Sa, sa Quezon po. Sa Quezon. Ay, pabali nga ni Ma'am Bulit. Wala akong... Pera ano. muna. Padala mo to sa ano ah. <coughs> Pay pang tatlo. O. Ay, nangutang pa ako. Nga pala, sweldo ko. A, 4 na ngayon ah. Nay, may maintenance din kayo. Nagkagamot ka rin. Wala naman. Ay, salamat sa Diyos. Ilan ang anak mo? Sampu na po, Nakuha, sipag ni Mister. Ah. <laughs> <laughs> Pero ano <malalaki> po? <laughs> malalaki na. na po po. Ang ano po po, 25 years old na po. Sir. Ilan ang nga po mo? Eighteen. 18. 18? Yes, sir. Oh. Oh, bukas, so, dali mo lahat sa Jollibee. Ah. Oh, ipasyal mo. Yes. Ah? Ha? Tabi mo yan. Ha? Ah? Oh, ikaw ah. Hindi mo ko kailangan makita para magkalimang buliga. ah. Huwag ka nang uulit. Kasi sa susunod, oh, ihimas ka na. Ah, ano ka na? Mas malamig yun. O oh, ito, tabi mo ito limang Ipasyal mo anak mo. Bili mo ng damit. Mariregalo. Magsubi ka. Tapos ibili mo ko ng maintenance ng lola mo. Yung mga binibili niyang gamot. Ha? Huwag mong to dasin ha. Baka mamaya kalawitin mo yung chapi ha. Ha? promise, promise Para sa mga anak mo. <coughs> sa lola mo. Uh, Pag-uwi, ha? Umili ka ng sa ano? <coughs> sa Max. <coughs> mga saburi. <coughs> manok. promise mo, ha? <coughs> ha? ka na, ha? May gobyerno sa Maynila. Wala na yung panahon na kahit sino pwedeng pawardi-wardi sa Maynila. Ha? Sa taong bayan ka humingi ng pasensya, hindi sa akin. Nire-reklamo ko sa akin. Tamo, nasugatan tuloy si Awi siya. <laughs> oh. ka. Mahal ko kayo. Sa totoo lang, ayoko pakulong ng pakulong. Kaya gusto yung gawin ko. Eh, ayaw niyo magtino. Eh, may pananagutan ako sa taong bayan kailangan mo truk din yun. Ang hmm. taong bayan naghahangad ng kaayusan. Ay tayo, sumunod na rin tayo. Ha? Huh? Ha? Huh? Uh, isipin mo na lang, Pasko ngayon. Hmm. Pero hindi araw-araw, Pasko ha. Huh? O, kaya magtino kayo. Ha? Huh? Sige na, Nay, iuwi mo na to. Salamat po. O, salamat sa salamat pakikisan sa ninyo. Nadamay pa yung operator marami. mo. O nga pala, naka-impound yung ano nila, di ba? Oh, nyo na, kawawa naman yung operator. Ah. Eh, so nyo na sa operator, nadamay lang yung kawawa naman. Nagpapaboundary uh, lang yun. hindi naman niya kasalanan nangyari. Sige, mag-ingat ka. Ha? Alagaan mo lola mo ha. kamusta mo ako ha. Sabi mo sa kanya, I love you ha? mahal oh, so, mga senior, salamat senior salamat citizen. Maraming po, marami po salamat sa pag uh, pagbibigay Ay. na paunlak na mag-apologize ang pamaking ko. Sa taong ba sa akin. Uh, um, At uh, ninyo na hindi na po mauulit yan ang pagsasabiyang Maraming maraming salamat po sa inyo. <laughs> salamat, salamat. salamat. Mayroon salamat. Mayroon Saan magawa sa kang timbang na yun? <laughs> Hindi, amoy yan eh. Dato puti eh. <laughs> oh. O. Oh, oh. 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 Hindi regalo sa akin to eh. O saan ang regalo sa akin ha? Pasesya ka na. Para ikaw nasiga sa Quezon. Hmm. Ikaw ang siga ng disiplina. Oh. Oh. Yeah. Ayos ba? Bago ko na. Oh. Ito pa isa. Ito pa Oh, thank you doon sa nagbigay ha. O oh, yan. O <coughs> oh, yan. Uwi mo yan. Maganda yan. Nakita mo sa tin? Sa tindahan binili yan. <laughs> ito, ito, ito yung alawit ito. Nakakainis ko to saan. Nakakaawang ko to Hindi mo ma... Pero okay na yan. Okay na yan ha. Nah, Magbago ka na. Huwag ka na mapunta sa hoyo. Okay? O so, ng mga nagbigay sa harap, na kayo, mas kailangan niya. at least, yun ang ngayon ng ano. Siga ng Quezon, Herbosa. O, sige na, ingat na kayo salamat, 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 salamat sa tayo. Tayo. Salamat okay. uh, Maligo ka, ha? Sige na, ayun sa inyo.